Hawak na ng pulisya ang isa sa hinihinalang sangkot sa pagpatay sa basketbolistang si Kenfred Segura. Ang biktima bigla na lang daw pinagbabaril. Nasa frontline na balitang yan si Ian Suyu.
Ganyan na lang ang hinagpis ng mga magulang ng Maharlika Pilipinas Basketball League o M P B L player na si Kenfred Segura. Namatay ang basketbolista matapos pagbabarilin sa Cotabato nitong Miyerkules. Base sa investigasyon, sakay ng kotse ang biktima kasama ang kanyang pamangkin nang biglang paputukan ng di pa nakikilalang salarin. Sinugod siya sa ospital pero kalaunay binawian din ng buhay. Ligtas naman ang labing siyete anyos niyang pamangkin. Galing sa basketball game si Segura bago ang pamamaril. Pinaghahanap pa ng mga pulis ang salarin. Hindi pa malinaw kung ano ang motibo sa krimen. Hawak naman ng mga pulis ang isang babaeng inaresto sa checkpoint kasunod ng pamamaril kay Segura. Pasahero siya ng isang sasakyan na tugma ang description sa umano'y getaway vehicle ng gunman. Hinarang ng mga pulis ang sasakyan pero imbis na huminto, humarurot palayo ang driver na kasama ng babae. Nakatakas ang driver.
Hindi pa po kumpirmado po kung talagang sila kasi wala pang makapagturo na talagang sila yung ah, perpetrator po.
Todo tanggi naman ng babae na sangkot sila sa pamamaril kay Segura. Natakot lang umano sila kaya sila tumakas sa checkpoint. Bago sumabak sa M P B L, dati ring naging shooting guard ng Arellano University si Segura. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.